24 na dragonfly, tatlong raccoon, magkano? Mega raccoon.
2.5.
Ha?
2.5 na yan.
2.5!
Oo.
<laughs> Para sa mga pumupuso dyan, sa mga nag-share at nagpa-follow, bibilhin ko to. Mag-follow kayo ha. Sige, bibili ko na, 2.5. Bibili ko, bibili ko. 2.5.
Sige, sige.
Ano, sasend ko na ba? 2.5 mo.
Ah, sige, sige.
Sige, sige, baka mamaya, takbo mo ha. Naka-record ka. <laughs> Wait lang, wait lang. Ano number mo?
Chat-chat ko. Ayan.
Na-receive mo na ba? Na-receive mo na ba? Na-receive mo na?
Tingnan ko. Ah.
Bigay mo na, nasend ko na eh. Oo, send ko na par. Ah! Hello sa'yo! Samahan niyo ako bumili ng raccoon, ng mega raccoon, ng dragonfly na malaki na para sa inyo. Yon! Kasi guys, naubos na tong nasa farm ko ngayon. Nabigay ko na sa inyo lahat. <laughs> Ngayon, mag-i-stock na ulit tayo ng dragonfly at kasama natin si Seno guys. Ito pinagbibilan ko guys. Sa video call ko siya ngayon. Okay, Seno! Mag-hi ka naman sa kanila, Seno.
Hello.
Oh, share kay Seno ha. Si Seno guys, yung mga pinagkukuhanan natin ng mga pet. Sa kanya galing yung mga pinapamigay natin mga tol. Okay, Seno, kamusta?
Wala, ayos lang.
Ba't parang masaya ka ngayon ha? Baka naman yung bibiling ko 20 Dragonfly, dagdagan mo ng dalawa.
Sige, sige, oh.
Okay? Pero bibiling ko na rin tong Dragonfly na mega, yung malaki.
Oo.
Binibenta mo rin ba tong raccoon? Bili ko na tong raccoon na malaki ha.
Lahat yan.
Lahat yan binibenta mo! <laughs> Hindi, di ko kayang bilhin lahat yan. Ang gaganda niya, mga rainbow yun eh. Ngayon, bibili muna ako ng raccoon. Ilan na raccoon mo dyan?
Dalawang shiny, isang mega.
Sige, bilhin ko na yan. Ito, ilan le. Oy, le! Oy, age 94 na yan, pre! O sige, bilhin ko na. Magkano yan?
Lahat.
Hindi, bibili ako ng ano. Ilan yung stock mo ng Dragonfly ngayon?
24 kasama yung mega.
24 kasama yung dalawang mega. Sige, bilhin ko na yan. Para sa mga nanonood dyan, ha? Para sa mga pumupuso dyan, sa mga nag-share at nagpa-follow, bibilhin ko to. Sige, bilhin ko na. Bilhin ko, boy. Bilhin ko, boy. 24 na Dragonfly, tatlong raccoon. Magkano? Mega raccoon.
2.5.
Ha?
2.5 na yan.
2.5?
Oo.
<laughs> 2.5 ah! Mag-follow kayo ha! Sige, bibili ko na 2.5. Bibili ko, bibili ko. 2.5.
Sige, sige.
Ano, sasend ko na ba? 2.5 mo.
Ah, sige, sige.
Sige, sige, baka mamaya takbo mo ha. Naka-record ka. <laughs> Wait lang, wait lang. Ano number mo?
Chat-chat ko. Ayan.
Na-receive mo na ba? Na-receive mo na ba? Na-receive mo na?
Tingnan ko. Ah.
Bigay mo na, nasend ko na eh. Oo, send ko na par. Ah! Oy, Seno! Oy! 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 Hello! Oy! Asan na yung pera ko? Yung raccoon ko! Yung dragonfly ko, boy! Hello? Hello? Nawalan lang ata ng wifi. Nawalan lang ata siya ng wifi. Hello? Ay! Akala ko di ka na babalik, boy! Kinabahan naman ako doon.
Naglag, naglag.
Hello?
Naglag.
Naglag. Popost na sana kita eh. <laughs> Okay na, okay na, okay na. Huwag mo akong bibiruin ng ganun, par.
Okay, accept. Eto na, boy! <laughs> Dahil nakapuso ka palagi at lagi ka nakashare, nakapollow, automatic na yan, pare. Ito na, binibili na natin. Tatlong raccoon, mutation, mega! <laughs> Shiny, shiny. Wait. Oy! Radiant to! Radiant na Dragonfly yan! Seno, pasobra mo naman, Seno. Para itutuwa yung mga nanonood sa akin.
Sige, sige. Hindi kasya eh.